Good morning mga kananay! Welcome to my channel again! So ngayon nandito tayo sa Maya Forest School. So ayan, punta muna tayo sa gubat. Tabi-tabi po! Yun, para ka talaga nasa forest. Hindi ka na lumayo sa forest. Daming puno. So ayan mga kananay, mga senior citizen, naglalaro ng piko. So ayan, wala kami magawa dyan. Kung ano-ano na lang naiisip namin dyan. So ayan, si Ate Millie. Oh, si...
Oh. Ay, bakit dyan?
Ayan, si Ate Beth, si Nisa.
Ano yan, dyan mo naman?
Ay, yan ba na? Yan ba? Hindi ko nakita. Sige, ito pala, hindi ko alam.
Oh, sunod siya.
Kala ko palayuan.
Lapad kasi yung bato.
Bigyan mo natin. Bigyan mo ako.
Lapad ba lapad?
Oo, dapat lapat. Ayun sa akin, bilog.
O, sige na.
Oo, game na siya.
O, sige na. Ulit ako ha. Daya kayo ah.
Uy! <laughs> Ano ulit?
O, ayan na ako.
Oh, ayan oh. Sino gusto ba to? Yan.
Dito na ako. Sige.
Puro yung nakakali. Oh, sige.
Ako sunod. Ano? Yun na lang ako nakay.
Hindi kasi nag-ano ako, nag-remix ako yung lalaki. O, di ba? May pumutok, sumisid siya. Pagbutuan, may tangay ng isda. <laughs> Hmm. Teka lang.
Ako ang kasunod ni ate ano ha. Num- number one, number two, number three. <laughs> Hindi, pag abot ka dun, ba't?
Abot ka dun oh, sa ulo dapat.
Ah, out ka na, out ka na dyan.
Madaya.
Hindi ah.
Hindi ah. Hindi abot doon.
Ay, doon, doon ka, bago ka bumalik.
Hindi.
Ay, ano ba ito? Hindi. Oo, oo.
Yun yung, yung magbahay ka na, pwede, pwede kang pumunta doon, tapos pag ganyan.
Ah, hindi na ako sali. Kanta na lang.
Hindi. Di ba? Number